Natapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Hetong nakatulala sa mundo. Dumaan siguro tayo sa point sa buhay natin nga dili nato ma-explain yung nararamdaman natin. Maybe because akala natin may dudugtong pa. Akala natin na pwede pa. Pero dili na diay. Akala mo na basin pwede pa nga ipadayon. Pero kung maglantaw ka, wala na siya sa pagkakaroon. Kanang ingon nila nga hanggang dito na lang talaga. Natapos na ang lahat. Sobrang sakit dahil lahat binigay mo, minahal mo siya ng buo. Yung kahit na wala na gyud mabilin sa imuha, pero para lang gyud mapa-feel nimo sa iyaha ang imong dako kayong gugma. Tanan imong gibuhat para niya. Yung nakakalungkot lang eh, hindi mo lubos maisip na wala na pala siya. Nawa na diay sa imong tapad katong tawo nga gihigugma gyud nimo sa una pa. Katong tawo nga imo nang gipang-sharean sa tanan nimong gusto ug mga pangandoy sa kinabuhi. Someone you thought that you're going to spend your life with. Eh wala na sa tabi mo. Yung nakakalungkot dahil hindi mo lubos maisip na lahat-lahat bigla palang maglaho. Nga katong tao nga grabe nimo kagiampingan, kalit lang nakakita og laing makauban. It's very hard for you nga nag-invest og tanan-tanan. Usahay, bahala og wala na imuha, pero para lang gyud sa iyaha, tanan-tanan kaya nimong ihatag ug i-provide niya. Yung mahirap lang eh, wala na siya. Ika nga sa kanta, nariyan ka pa ba? Hindi ka na matanaw. Kung mayroon bang daraan ng pasulong. Usahay, lisod kayo, especially if ramdam mo na gusto mo pa, ramdam mo na baka pwede pa, siguro meron pa, pero para sa iyaha wala na. Di na nimo kailangan nga mugukod pa tungod kay ginapakita o ginapa-feel na gyud niya nga dili na ikaw ang gusto niya. Lisod kayo kana bitang maghuna-huna ka nga grabe man unta ang imuhang tanan-tanan nga paghatag kaniya. Pila na gyud mo ka years together, 5, 7, 8, 9 years together. Ug kato nga mga panahon, kato mga katuigan, kalit lang nawa tungod kay Siguro wala siya ganahi. Og siguro nakakita na siya og someone nga much better lagi daw sa imuha. Kaya naman, ikaw na nakikinig dyan, if minsan ka na ring iniwan, if minsan na rin niyang pinamukha sa'yo na kapalit-palit ka, remember that someone out there is praying for you. You're somebody's prayer request. Kaya hindi mo kailangan na habulin yung isang taong hindi ka naman binibigyan ng value. You don't need to rush things. Hindi mo kailangan na pilitin yung isang tao, ikaw yung piliin niya. At higit sa lahat, hindi mo kailangan na saktan yung damdamin mo at saktan yung sarili mo dahil sa mga pinagdadaanan mo ngayon. Because you can do more. And you're more than enough. Remember na may taong para talaga sa'yo. Kung wala na siya, someone out there is patiently waiting for you. Kaya maghintay ka lang. Ito po ang inyong Hugot Babe, Sugardolly, right here sa Wild FM 103.1. And this is the 14 Days of Great Love Songs.
Wild FM.
14 Days of Great Love Songs.